Ito naging eksena sa labas ng opisina ng Department of Education sa Davao City. Iba't ibang militanteng grupo ang nagprotesta laban sa pagpapatupad ng K-12 program ng DepEd. May kasama pa silang ilang estudyante ng Teodoro Palmahil Elementary School. Inalmahan ito ng prinsipal ng eskwelahan. Pero ayon sa mga rallyista, kusa raw sumali sa kanila ang mga estudyante.
Kung moingon po ta giabusar namo sila, amoa silang gipugos gikan pa lang sa gate, amoa na silang gibitbit, amoa na silang ginaingnan, ginadirect, ginatudloan na mo kani inyong buhaton, kanyang buhaton. Ang bata mismo ang niduol og nangutana sila kung unsa ilang mabuhat, gitagaan na mo og placard. Pasabot na siya nga ang bata nagpakabana.
Ayon sa mga rallyista, pahirap lang sa mga magulang at estudyante ang mga dagdag na taon ng pag-aaral sa ilalim ng programa. At base sa survey na isinagawa ng University of Mindanao Institute of Public Opinion, mas maraming Dabawenyo ang di pabor sa K-12. Dagdag gastos lang daw ito.
So mas maayo pa siguro nga ang tutukan ana nila kanang mga kakulangan sa ato ang eskwelahan, mga rooms, libro.
Ayon naman sa mga opisyal ng DepEd, dapat ay mag-file na lang ng formal na reklamo ang mga tutol sa programa para may proseso ito ng kanilang tanggapan.